Hi guys! Today, mas magsiswimming na naman kami. So ayan, nagre-ready na kami and flex na ni Princess yung pabango na gagamitin niya.
For ano ko, hindi siya magbubutas.
Hindi.
Trinay ko yung sunscreen ni La Divine, yung ano yun? Yung pink siya.
Ayaw na, kaya ko.
Ano yun yung sikat? Ano yung tawag na? Yung sikat yun sa TikTok eh. Putik, nagbakak-bakak yung pisngi ko.
Uy, ano ka ba? Nagbe-video ako dito.
Okay.
Tinanggal mo ikaw mo.
Hmm?
Lock mo na, hindi mo kaya lock.
Tinanggal mo ikaw mo. Para ang plain tuloy ng tenga mo na ano ko.
Kaya nga. Gusto sana sa atin yung bilog-bilog mo kasi mawala. Yun lang yung only bilog natin.
Anong bilog-bilog?
Yung litaw ng love.
Pearl? Pearl?
Hindi. Walang pearl sa'yo. Wala kang pearl na litaw. Yung bilog kasi. Ganun siya.
Ah, oh, bakit? Oh, ano sa atin mo?
Mawala. Baka mawala.
Okay lang yan.
Bili ka bago.
Ano?
Na, bibigay na.
That good?
Bibigay na yung babae.
Sabi ko may banana eh.
Ayaw na.
Uy, huwag mo naman ano yun. Siyempre yung cellphone ginagawa mo.
Uy! Two fingers pa ba yan? Oo. Two fingers to. As in.
Pwede ka na mag-ano yan.
Wait lang. Eh, hindi pa kasi nag-absorb. Wait lang.
Oo, pag ano din naman yan. Mag-absorb sa skin mo. Oo, basa yung mukha ko.
Bawal kasi basa yung buhok.
Ano ba naman itong mga...
Natuloy pa rin.
Ay!
<laughs> Ay, Laria. Oh.
Picture mo na kami.
<laughs> Hindi video to.
Bye.
<laughs> Salamat.
Haba-haba rin, natuloy din.
<laughs> Sabi ko, swimming again. Saan ba tayo? Ano ba pangalan ng ano na to, daddy? Swimming. Ang dami tao.
Ay, doon yung gamit natin. 12 years.
Daddy. Nakara kasi hindi kasama si daddy.
Yung bag to.
Hindi yan sa'yo. Ano pangalan?
Madapa ka.
<laughs>
Iyok ba yun?
Umiyak na. Pababa pala to. Naku, ang pahirap na ito na mamaya pakyat. <laughs> Pakyat na naman, ma.
Mag-start ka dyan.
Nangyari? Ala, nabuhos na oh. Nakatuwad yung ano, be. Nakabuhos.
Ha? Sira.
Sira. Ang lakas.
Ano sila?
Saan ba tayo? Saan daw ba tayo?
Baka mamaya bumaba tayo, hindi natin.
Pictorial lang sila dito, guys. Pictorial. Pictorial pala kami. <laughs> Daming tao pala dito. Hindi ko alam kung anong lugar to. Teka. Zenny. Ay, may nakalagay na katatak sa akin. Grabe, likod niya. Pulang-pula na.
Iingin mo na naman yan si ano, Sir Joel.
Biglaan naman to eh. <laughs>
Naiingit na naman yung mga yun. Ay, daya nyo.
Ay, ito, masarap to. Happy birthday! <laughs> Birthday pa. Birthday pa rin.
Birthday din yun eh.
<laughs>
Hindi yung mama na yun. Birthday mo rin? Malamig ka?
Boss! Nalaglag.
May ginto.
Ay, Diyos ko. Asan na yun?
Ading, mo na yan.
Uy, ano
Nahihiya ako na.
Ayun na rin mga tao. Paahon. <laughs> Aray.
Baka masigil pa yung doon eh.
Paahon.
Grabe yung tubig, nasa tayo pa rin.
<laughs>
Taktak mo. Di ako nangitim.
Ah, talaga.
<laughs> Hindi raw eh.
<laughs>
Mas lalo akong
Ah.
Alam mo lang yun.
Burger po, burger. 30 dalawa. Oh.
Dami naliligo dito, no?